Alright mga boss, at uh, nandito pa rin tayo sa may parte ng Quezon. Ito po ay area ng Gumaca, ano po. Nandito tayo sa highway nila. Uh, makikita nyo yung kalsada, yung left side ko ay naka-espalto pero hindi siya ganun kaayos, no? Medyo matagtag at saka hindi pantay yung pagkaka-espalto dyan. Medyo mag-iingat tayo kapag ka ganitong long ride mga boss. At uh, iwasan natin na uh, magpatakbo ng matulin, lalong-lalo na po sa gabi. At uh, ride safe sa mga kasabay namin pa rin ngayon, ano? At ayan na nga mga boss, no, nasa may unahan na natin yung seaside ng ano, Gumaca, ano. No? O, tingnan nyo naman yung dagat. At uh, dito, sa parte na to, dun sa may unahan, may mga tindahan dyan. Okay, may kapihan dyan, pwede tayong magkape dyan. At uh, pwede rin kayo magpahinga kapag ka gusto magpahinga rito sa may tabing dagat. At uh, nasa maayos naman yung parte na yan. At pwede kayong huminto kung gusto nyo, pwede kayo magpicture. So syempre, kung gusto nyo kumain, may mga kainan dyan, may mga tindahan. Makikita nyo rin dyan na napakaraming truck na humihinto o mga biyahero para magpahinga. Minsan dyan natutulog, lalong-lalo na po sa gabi, ano, dyan sila nagpapahinga yung mga truck. Ang kagandahan po rito, bukod sa may kainan, may mga kapihan din po dyan, ano.
Sana naman po ay mabigyan ng pansin para naman po yung mga biyahero lumuluwas ng Maynila at uh, umuwi ng mga probinsya ay safe. No? Ayan o, ang lalalim. Grabe mga boss. So may mga parte na ginagawa kaya lang parang kukunti lang yung mga ginagawa, pero mas marami pa rin yung talagang sira kagaya nito mga boss. Tingnan nyo. Sobra. At uh, ganito na ba kalala yung ating highways sa papuntang probinsya, no?
Yung ulan na yan, oh. Ayan, at uh, basang-basa na yung mga kalsada rito. Hindi lang natin alam kung hanggang Bicol na ba tong ulan na to. Although na may init pa naman tayong nakikita. Pero talagang malakas na yung ulan. No? Kasi makikita nyo naman sa kalsada eh. Kapag ka lumakas na lumakas, malamang na hindi tayo makakadiretso ng Bicol. Kasi mahirap bumiyahe ng gabi na umuulan mga boss. Ayan, lalong-lalo na po yung mga kalsada na to. Tingnan nyo naman. Ayan, yun, yun, yun. Grabe, grabe yung kalsada rito mga boss.
Alright mga boss, malapit na tayo sa boundary ng Bicolandia. Ayun, no? Kung mapapansin nyo, ayun na po yung arko. Ayan, hindi na tayo umuulan kasi. Hindi na tayo picture dyan. Umuulan na. So, andito na tayo sa Camarines Norte, boundary na po ng Bicolandia, no, mga boss, no? Ayan, at uh, tuloy-tuloy na lang tayo dahil ang lakas talaga ng ulan na to. At uh, pangit pa yung mga kalsada, mahihirapan tayo. So, susunod na lang tayo hinto dyan. May mga susunod pa naman tayong biyahe mga boss, no? Alright.